Kumusta mga kasaliksik? Ang kabuuan ng ating karagatan ay sadyang hindi pa tuluyang napag-aaralan at naiimbestigahan na nagpapakita lamang na marami pa tayong maaaring matuklasan dito na posibleng magpataas ng ating balahibo. Kaya mula sa halimaw sa bansang Scotland hanggang sa bakas ng digmaan sa ating kasaysayan ay pag-usapan natin ang sampung pinaka nakapangingilabot na natuklasan sa karagatan. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number ten, Halimaw sa Scotland. Kung pamilyar ka na sa halimaw na ito na kung tawagin ay Loch Ness Monster na sinasabing naninirahan sa katubigan ng bansang Scotland, ay sigurado akong alam mo na na isa siya sa pinakasikat na halimaw sa ating planeta. Ngunit dahil walang matibay na ebidensyang nagpapatunay na totoo nga ang nilalang na ito, ay hindi pa rin sila tuluyang kinokonsiderang tunay ng mga eksperto. Ngunit sadyang napakaraming mga nakuha ng larawan at video na sinasabing maaaring maging pruwebang buhay nga ang Loch Ness Monster, kagaya ng navideohang kaganapan na ito kung saan makikita ang isang mahaba at dambuhalang nilalang na lumalangoy sa tubig, na ayon sa mga residente ng lugar ay nagpapatunay na totoo nga ang halimaw. Ayon sa investigasyon ng mga eksperto ay tunay ngang may nakuha ng nilalang na lumalangoy sa tubig. Ngunit dahil hindi nila matukoy kung ano nga ba talaga ito, ay hindi pa rin nila sinasabing matibay itong ebidensya na totoo nga ang halimaw na kung tawagin ay Loch Ness Monster. Number nine, Osborne Reef. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang mga tao ang isa sa pinakadahilan kung bakit nasisira na ang ating kalikasan. Nasasabing talagang may papakita sa naganap sa Osborne Reef kung saan noong dekada sesenta ay nagtapon rito ng dalawang milyong gulong sa pagbabaka sakaling magiging tirahan nito ng mga isda sa ilalim ng karagatan. Ngunit hindi naisip ng mga tao noon na ang plastik at material na bumubuo sa mga gulong ay sadyang nakakaperwisyo sa kalusugan ng tubig na unti-unting pumatay at dumumi dito. Matapos malaman ng mga otoridad na palpak ang kanilang proyekto sa Osborne Reef, ay agad silang nagsagawa ng proyekto sa paglilinis at pagre-recover ng mga gulong mula dito. Ngunit kahit nalagpas kalahating dekada na raw ang nagdaan magmula ng kanilang paglilinis sa lugar, ay nasa daan-daang libo pa ring mga gulong ang kasalukuyang matatagpuan sa ilalim ng karagatan. Nagpapakita lamang kung gaano karami ang itinapon noon dito. Number eight, Blue Water Current.
Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na mayroong kakaibang pangyayaring nagaganap lamang sa karagatan ng bansang Canada na kung tawagin ay Blue Water Current, na sa sobrang nakakamangha ay inaantay talaga ng mga tao na mangyari? Ang Blue Water Current ay nagaganap lamang sa tuwing sumasapit ang panahon ng tag-init, kung saan ang tubig mula sa karagatang Pasipiko ay aanurin papasok sa lokasyong ito, na kadalasang sinasabayan din daw ng mga exotic at pambihirang isda kagaya ng mola-mola na maniwala ka man o sa hindi ay kayang umabot ang timbang ng kasing bigat ng isang truck. Nagpapakita lamang kung gaano na lamang nakamamangha ang pangyayari. Sa bansang Canada lamang daw kasalukuyang matatagpuan ang ganitong kaganapan, ngunit ayon sa mga eksperto ay maaaring may iba pang lokasyon sa ating planeta kung saan din ito nangyayari na hindi pa lamang natin natutuklasan at nakikita. Number seven. Bala ng mortars. Ang isa sa pinaka hindi mo gugustuhing makita sa ilalim ng tubig kung saan ka lumalangoy ay ang nadiskubre ng mga tao sa dalampasigan ng bansang England na matapos raw magkaroon ng low tide ay nadiskubring naglalaman pala ng mga bala ng mortars na ginamit noong unang digmaang pandaigdig. Ang mga mortars ay isang uri ng sandata na para bang isang bomba na kung sakali ay sasabog ng napakalakas, kung kaya't labis na lamang ang pasalamat ng mga tao na hindi sumabog ang mga ito habang lumalangoy sila sa dagat, dahil kung sakali ay mataas ang posibilidad na masawi ang kanilang buhay dahil sa insidente. Maingat na kinuha ng mga otoridad ang bala ng mga mortars na kanilang nadiskubre sa lugar, kung saan matapos nila itong imbestigahan ay napag-alaman nila na ang karamihan pa sa mga ito ay hindi pa nagagamit at pwede talagang sumabog kung sakaling nagalaw lamang ng mga tao. Number six. Multo sa Antarctica. Ang lugar ng Antarctica ang isa sa pinakabihira at madalang na bisitahing lugar ng mga tao sa ating planeta. Dulot na sobrang lamig ng temperatura sa lugar na ito na talaga namang magiging dahilan para mahirapang mabuhay ang kahit na anong maninirahan dito. Kung kaya't ang mga nilalang daw na kinakayang mabuhay sa Antarctica ay talaga namang nakamamangha, ngunit sadya ring kakaiba at pambihira na talaga namang maipapakita ng nakuha ng video na ito kung saan makikita ang isang misteryosong nilalang na lumalangoy sa katubigan ng lugar na marami ang naniniwala na isang multo. Ngunit ayon sa mga eksperto ay maaaring isang bagong nilalang lamang ang makikita sa video. Dulot na sadyang marami pa tayong dapat na malaman patungkol sa mga naninirahan sa lugar na kung makikita natin ay talaga namang bago at kakaiba para sa atin.
Number five, pinakamatandang submarine ng Australia. Kadalasang ang mga unang modelo ng mga imbensyon ay agad nasisira at nagiging palpak. Nasasabing nangyari daw sa A E one na tinaguriang pinakaunang submarine ng bansang Australia, kung saan matapos itong gamitin sa pangalawang digmaang pandaigdig ay misteryoso na lamang nawala at naglaho ang sasakyan na makalipas lamang ang higit na isang daang taon bago muling matagpuan. Noong twenty seventeen ay nadiskubre ng mga eksperto ang lumubog na submarine na matapos nilang imbestigahan at pag-aralan ay napatunayan nilang nasira dahil nagkaroon ito ng butas na naging dahilan para mapunta siya sa kailaliman ng karagatan kasama ng katawan ng kanyang mga pasahero na nakakalungkot man isipin ay hindi pa rin daw maitatanggi na marangal silang pumanaw dulot na namatay sila para sa kanilang bansang pinaglalaban. Number four. Sea Hare. Nang anurin sa dalampasigan ng isang kakaibang nilalang na tila ba hindi pa nakikita ng mga tao ay agad itong pinagkaguluhan kung saan agad siyang kinuhanan ng video na naging dahilan para mabilis na matukoy ng mga eksperto kung ano nga ba talaga ito, kung saan ayon sa kanila ay ang nilalang daw na ito ay isang Anas P G o sea hare na kalahi ng mga suso na makikita na lamang sa malambot nitong pangangatawan. Ngunit dapat daw natin malaman na kahit pa hindi nakakapeligrong hawakan ng mga sea hare ay meron pa rin silang lason sa kanilang katawan na ginagamit nila para takutin ang ibang mga hayop na sumusubok na kumain sa kanila sa ilalim ng dagat. Pasalamat na lamang daw ang taong humawak dito na hindi sila mapanganib na naging dahilan para magbigay babala ang mga eksperto na huwag basta-bastang humawak ng mga nilalang na makikitang inaanod sa dagat, dulot na maaaring malagay nila tayo sa kapahamakan na maaaring kumitil pa sa ating buhay. Number three, pating na may mukha ng tao. Alam mo ba na may nakuha ng pating sa bansang Indonesia na kung makikita mo ay talaga namang magbibigay sa iyo ng takot at magiging dahilan pa ng iyong bangungot? Ang maliliit na pating na ito na mapapansin na sadyang naiiba kumpara sa iba, kung saan ang itsura nito ay para bang hindi pa tuluyang nade-develop, habang ang mukha naman nito ay tila ba kagaya raw ng sa mga tao na nagbibigay sa kanya ng nakapangingilabot na itsura. Ayon sa mga ekspertong nakakita ng video, ay ganito raw ang itsura ng nilalang dulot na hindi pa ito tuluyang ipinapanganak at nadiskubre lamang ang hayop sa loob ng sinapupunan ng kanyang nanay na nagbibigay linaw kung bakit ganito na lamang ang kanyang itsura na kahit pa mayroong malinaw na kasagutan ay sadyang mahirap pa ring paniwalaan.
Number two. Magnapinna Squid. Ang Magnapinna Squid o Big Fin Squid ang isa sa pinakasikat na uri ng pusit na naninirahan sa ating karagatan. Dulot na sa dinami-rami raw ng lahi ng hayop na ito ay ito lamang ang may kakayanan na manirahan sa ilalim na lagpas dalawampung libong talampakan. Na nagpapakita lamang kung bakit hawak niya ang titulo sa pagiging pinakamadalang na makitang pusit sa lahat. Ang tanging sigurado lamang tayo sa Big Fin Squid ay ang pagkakaroon nila ng napakahabang mga galamay na sinasabing umaabot sa pitong metro ang haba. Ngunit maliban dito ay nananatili pa ring misteryo para sa atin ang paraan ng pamumuhay ng nilalang na ito, kung saan ang bawat pagkakataon na nakukuhanan sila sa video ay sadyang makatutulong daw upang mas maintindihan at mapag-aralan natin sila. Bago tayo magpatuloy sa unahan ng ating listahan ay gusto ko munang makita mo ang larawan na ito na nagpapakita ng isang dambuhalang dikya na meron daw kondisyong gigantism na sadyang madalas maganap sa ilalim ng tubig. Dulot na dahil sa malamig na temperatura dito ay kinikailangan ng mga hayop na magkaroon ng malaking sukat upang mas makontrol nila ang kalagayan ng kanilang katawan na makatutulong para sila ay mabuhay. Kahit na nakamamangha man ang sukat ng dikya ay hindi daw ito dapat hawakan na lamang ng kahit na sino. Dulot na kilala ang hayop sa kanilang peligrosong kamandag na madaling makakapatay sa atin kung sakaling hindi agad maaagapan. Number one. Lumubog na tangke. Talaga namang hindi na natin maitatanggi na sa dinami-rami ng mga digmaang nagaganap sa ating planeta ay sadyang hindi na imposibleng magkaroon ng mga armas na itinapon na lamang sa tubig. Pero alam mo ba na posibleng matuklasan din dito ang sasakyang pandigmaan? Nadiskubre sa kailaliman ng karagatan sa United Kingdom ang mga tangke na matapos pag-aralan ng mga eksperto ay lumubog daw sa lugar matapos itong subuking ipadala at itawid ng mga otoridad sa karagatan noong pangalawang digmaang pandaigdig, kung saan matapos silang mabigo ay hindi na nila sinubok pang kunin muli ang sasakyan at hinayaan na lamang ito sa ilalim ng tubig. Sinasabing kahit sobrang tibay ng material na ginamit sa pagbuo ng tangke ay hindi pa rin ito nakayanang tiisin ang epekto ng paglipas ng matagalang panahon, kung saan nasira na ito ng tuluyan sa ilalim ng tubig hanggang sa mapagdesisyonan na ng mga otoridad na kunin siyang muli para maging kalakal na bubuo sa mas bagong mga sandatang magagamit sa digmaan. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakaraming mga kakaiba at sadyang mahirap paniwalaang bagay ang maaari nating madiskubre sa kailaliman ng karagatan.
Kung saan ang iba rito ay talaga namang nakapangingilabot at nakakatakot na makita na nagpapatunay lamang na marami pa tayong dapat intindihin at malaman patungkol sa malawak nating karagatan. Kaya para sa'yo, alin sa mga nadiskubring ito ang nagpataas ng iyong balahibo? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.